Hello everyone! So, gusto ko lang i-share sa inyo para dun po sa mga mahilig sa mga pampaswerte. Ay, eto po, pagmasdan nyo po ito, kung anong klaseng kawayan ito. Ang tawag po niyan dito sa amin ay Golden Bamboo. So, ang halaman po ay maraming pangalan. Kung ano man po ang pangalan niyan sa inyong mga lugar, ay hindi ko po alam kasi baka mamaya may magko-comment na naman na sasabihin ay ganito ang pangalan niyan, ganon, ganon ang pangalan niyan. So, sa iba't ibang lugar, may kanya-kanyang pangalan po ang mga halaman. So, dito sa amin ay Golden Bamboo ang tawag po dyan. So, as you can see, ayan po ang daming bulaklak niya. So, sabi ko nga sa inyo, isa itong napakagandang pampaswerte. Maganda po itong ilagay sa mga harapan ninyo sa may main gate para mas maganda ang pasok talaga agad ng biyaya. At makikita nyo po, ang dami niyang bulaklak, ayan. So, yung mga bulaklak pong yan, ang napakaganda rin gamitin pampaswerte. Pwede nyo po yung ilagay sa mga pouch na pula para lagi nyo po siyang bitbit. Ilagay nyo sa inyong mga bag. O kaya kung kayo may mga negosyo, ilagay nyo sa mga kaha. At ngayon pong nalalapit na bagong taon, pwede nyo po siyang ilagay sa pouch at isabit nyo sa inyong mga bintana. Yan. At napakaganda po ng swerteng pwedeng niyang dalhin sa inyong tahanan, kagaanan sa inyong buhay, sa inyong kalooban. Kung kayo po ay mga taong maraming pinagdadaanan sa buhay, sinisigurado ko pong gagaan ang inyong buhay. So ayan, pagmasdan nyo po yung klase ng bulaklak niya, ganyan po yan. Ganyan po siya pagka medyo natutuyo at syempre pagka sariwa pa po ay berde po yan. Napakaganda po niyan guys gamitin pampaswerte at super effective po niyan. So kung kayo po ay wala pa niyan, try nyo po magtanim ng ganyan sa inyong mga harapan. So yun lang po guys and thank you.